Guys. Hi guys, ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, guys. So kakain na naman tayo, guys. Ito yung ating sudan, guys. So, umatik pa kamo sa platong kanon, guys. Atong sudan oh, pritong isda. Dayon na po tayo inununang isda, guys.
Wow.
Wala na ko kuha ang ganyan pagluto, guys. So, atong inununang isda. Nya siyempre, naa po tayo mga pipino, kamatis o sibuyas. O, di ba? Nya. Nya guys, dili na nato ni dugayon, guys. Fight na. Mangaon na ta ninyo. Kaon na. Mangaon ta ninyo, guys. So dugay-dugayon pa ba ni? Good. Kaon. Uslan man. Hudto na to ni kaon, guys. Siya bitamtambo. <laughs> Lami. Bahog siya. Bahog ka na to. Tungtong kinabuhi sa probinsya, guys. Inani lang mga sudan sa probinsya, guys, mga pobre, guys. Simple lang, guys. O sa may lang inununang isda, pritong isda niya na patay. Kinilaw nga kanang kuan, pipino, kamatis ug kuan, sibuyas. Ang pipino. Kaya ka sa first. Grabe na may ay. Inana lang ang simpleng buhay, guys, sa probinsya, guys. Siyempre ra kaayo. Ang ato mga pagkaon, guys, mga masustansya, mga utanon, mga prutas, isda. Kalabanan gid isda no, ug kanang mga utanon atong sudan.
Ano pasok mo?
Lami kayo, guys. Lami. Yeah. Lami eh. Atong pipino. Grabe. Utong kayo. Manana, guys. Ang kauna ni. Grabe lang yung kauna, guys. Mate kurutan ko sa kaplayang. Mate kurutan ko sa usa na pud ka platong kuan kanon. Diba? Grabe ang kauna. Shout out din nato diha atong mga kuan.
Shout may singit dito shout out, guys, shout out kay Boss Mar Biranya og mga sa inyo, mga idol. Ano pa kagumkong sa kapresko. Grabe. Sibuyas. Tilawan na to tong inununan. Grabe ha eh. Lahir again, guys, ang preskong isda no katutuo na kay grabe. Lami kayo, nanam kayo ang kanang unod ba. Lami ang kayo, guys. Ya, makontento lang ta, guys, ug unsay atong sudan sa matag adlaw, guys. Dili na ta mag-arte-arte, guys, kay karong panahon na lisod pangitaon ang kwarta. Lisod kay, guys. Ang bugas. Na, mahal kay ang bugas, guys, ang kilos bugas, guys. No po. Ako guys, may ko, di ako ilabas, ang lutong kayo. Paulo na ako na, guys. Kalamian na ng dukot. Lami na kayo. Kaya may sakto din kaon. Hurot. Hurot, guys. Thank you for watching, guys, and see you on my next vlog. Bye-bye. God bless us all. Busog na ako, guys.